Totoo nga bang nakakabulag ang pag-inom ng lambanog? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang lambanog o coconut wine ay may natural na taglay na methanol. Pero alam nyo bang ito'y nakakabulag daw? Tara, let's prove it! Ayon kay Dr. Lards, hindi ito nakakalason kapag sobrang baba lang ng concentration nito. Pero kapag mali ang pagkakagawa ng lambanog, pwedeng tumaas ang methanol concentration at pwede itong magdulot ng pagkamatay. Mabilis na naa-absorb ng ating bituka ang methanol na may metabolize ito at nagiging formic acid na nakakalason dahil hindi kaya ng katawan natin na alisin ito. Kapag nakainom ka ng lambanog na mataas ang methanol content, pwede kang makaranas ng pagkahilo, hirap ibalanse ang katawan, pananakit ng tiyan at ulo, at pagsusuka. Pagkatapos ay pwedeng mahirapan sa paghinga ang pasyente. Pwedeng manlabo ang paningin o mabulag mula sa methanol poisoning. Kapag marami ang nainom na lambanog na may mataas na methanol content, pwedeng makomatose, magkumbulsyon o mamatay ang isang tao. Kapag nakasurvive mula sa methanol poisoning, pwedeng mabulag o maapektuhan ang paningin habang buhay. Dagdag pa ng Philippine Food and Drug Administration na positibo ang lambanog sa mataas na antas ng methanol, isang uri ng alkohol na nakakalason sa katawan. Sa ilang mga kaso na humahantong sa pagkabulag at kamatayan, ang pagkalason sa lambanog ay sanhi ng natitirang methanol na sa mataas na antas ay nagiging lubhang nakakalason para sa mga tao. Kaya naman, hinay-hinay sa pag-inom ng lambanog at hanapin lamang ang rehistradong vendor ng mga ito.